Diwata, kung ako'y tawagin, ang mga bashers nagigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain? Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors, kanya natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May Pares overload na rin kahit saan. Dati patambay, tambay lang ang beauty ko sa may tulay. Doon ako ay nangangarap. Sa sipag ko ay natupad. Mga tindero, tindera. Good morning, everyone. Sa lahat ng maninda, huwag mawalan ng pag-asa. May awa din ang Diyos Ama. Come on, sabay-sabay! Diwata, kung ako'y tawagin, ang mga bashers nagigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain? Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors, kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May Pares overload na rin kahit saan. Ngayon lahat ay nagbago. Vendor naging milyonaryo. Kapag si Lord ang may gusto, magbabago ang buhay niyo. Kaya huwag niyo kong husgahan, dahil ako ay tao lang. May puso din nasasaktan kapag tinitira isa. Come on, everybody say! Diwata, kung ako'y tawagin, ang mga bashers nagigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain? Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors, kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May Pares overload na rin kahit saan. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Diwata Pares Overload.
Wag na. So ayan guys, maraming maraming salamat. Di ba sabi ko nga, Sabado ngayon at alas 10 na ng umaga, sa lahat po ng ating social media followers, ay may chance kayong manalo ng cellphone. Di ba? Lahat ng nakapalo, kailangan make sure lang na nakapalo kayo sa ating mga social media account, YouTube, Facebook, at saka TikTok account. You have chance to win one brand new cellphone. At syempre, hindi lang isang cellphone ang ating papamigay, ay limang cellphone po ang aking binili para po sa mga masugid nating supporters dito sa ating social media. So ito po kung inyo nakikita sa aming harapan. Ayan, may mga brand new cellphone dyan. I-fix muna natin yung isa. Pabuksan mo nga, Warren, para makita nila na brand new yung cellphone natin. Madali lang po ang ating mechanic ngayong gabi. Ay, ngayong gabi, umaga pala ngayon. Akala ko nasa ibang bansa ako. So lahat man naka-follow na, paki-screenshot na lang at saka pa-comment dito sa ating YT channel at saka sa ating Facebook para makita kung naka-follow talaga kayo kasi doon ako pipili ng syempre mananalo. So ayan, i-flex lang natin. Dito mo dapat. Hawakan mo nga. Ayan, i-flex lang natin guys. Brand new cellphone ito. Hindi pala gumagana.
May charger na kasama.
Ayan guys, brand new cellphone pero hindi siya gumagana. Ayaw mag-open. Hindi, brand new to, gumagana ito.
Lubat yan, lubat.
Lubat lang siguro. Asan yung box? Ito po yung box. Ba't ayaw mag-open?
Baka lobat yan.
Ayaw mag-open, ibig sabihin, sira. Hindi, charge mo muna, may chargers naman yung iba naman.
Sa YouTube daw, walang lumalabas na comment daw. Sa YouTube mo.
Ayan, live tayo ngayon sa ating FB account, TikTok account, at saka YT account. So, lahat ng social media natin is live. At dito tayo mag...
Ayan o, tignan nyo. Kung meron na ba?
Ano nangyari? Ba't walang comment? Warren, anong ginawa mo? Marunong ka ba nito? Ba't walang comment? Walang lumalabas na comment sa ating YT channel. Napakasimple lang ang ating mechanic, guys.
Wait lang. Wait, walang comment. Wait lang, end natin ganito.
Diwata ko.
Ayan ha, i-reload lang natin yung ating FB. Ano nangyari?
Ayun, inaayos na yung live niya.
Ayos lang natin yung live natin sa ating YT channel kasi May ano yan? Nilagyan mo ng ano? Yung ang tawag dito?
Ads, ads. Nakawa na yata ads yan.
Hindi, may ano yan eh, yung thumbnail.
Oo.
Nilagyan mo yan? Warren?
Oo, lalagyan ko yan.
Katulad ng ginagawa ni Talumo, Salomo?
Ayan, no.
O yan, sige. Wait lang ha, ayusin lang natin yung sa ating YT channel.
Yan. Sabi mo mag-comment nga kayo, makikita.
Sige guys, mag-comment na kayo.